Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhing ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayon alas 4 ng hapon. BARMM nakiisa sa bansa sa
Malawak na kwento ng paglaya ng Pilipinas. Bahagi yan ng mensahe ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua sa pakikiisa ng BARMM sa buong bansa para sa ika-127th na anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Mensahe niya sa mga kapwa Bangsamoro, ang kalayaan ng Pilipinas ay hindi lang anya minana sa mga ninuno kundi ipinaglaban din ito. Kung paano anya lumaban ang mga ninuno noong 1898 para sa kalayaan ng Pilipinas, ganun din anya ang Bangsamoro na lumaban sa sarili nitong paraan, bitbit ang sakit ng nakaraan, lakas ng loob at pag-asa sa kinabukasan. Sa Oktubre, isasagawa ang kauna-unahang parliamentary elections sa BARMM. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter. Samantala, iligal na bodega ng krudo sinalakay sa Lubao, Pampanga. Umaabante sa balita si Abante reporter Gracie Rutao. Gracie?
Sinalakay ng mga otoridad ang isang hinihinalang bodega ng iligal na gasolina sa Barangay Prado, Siongco at Barangay Lacpao noong gabi ng Miyerkules, June 11, 2025. Ayon kay Lubao Mayor Esme Pineda, nakatanggap siya ng reklamo at impormasyon ukol sa di otorisadong imbakan ng krudo at gasolina sa mga nasabing lugar, kaya agad siyang sumangguni at humingi ng tulong sa Philippine National Police. Sa isinagawang raid ng Philippine National Police, Police Regional Office 3, tumambad sa mga otoridad ang humigit kumulang 50 tote bins na may tig 1,000 liter capacity, pati na rin ang isang cylindrical tank na kayang maglaman ng hanggang 14,000 liters ng krudo. Ayon sa Lubao LGU, posibleng bahagi ang sinalakay ng mga bodega ng paihi modus o iligal na paglipat ng langis. Ng mga otoridad upang tukuyin ang lawak ng operasyon at ang mga nasa likod ng iligal na gawain. Ako si Gracie Rutao ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Gracie Rutao. Samantala, pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, maayos sa pangkalahatan ayon po yan sa PNP-NCR. Maabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, mapayapa sa pangkalahatan ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan kilos protesta sa ilang lugar sa Metro Manila. Ito ang initial na assessment ni Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Regional Police Office sa Bagong Pilipinas Public Briefing. Ayon kay Asilo, patuloy na nakamonitor ang idineploy ng mga pulis upang masiguro ang kaligtasan ng publiko na nakikipagdiwang sa mga aktibidad. Ipinagmalaki ng opisyal na walang naitalang petty crimes ngayong buong araw at patunayan niya na malaki ang epekto ng mga nakakalat na alagad ng batas sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Sakali man anyang mayroong mabiktima ng petty crimes tulad ng snatching at walang makitang pulis sa kanilang paligid, sinabi ni Asilo na i-dial lamang ang 911 at agad na tutugon ang pinakamalapit na pulis sa lugar. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.